Lakas ng current ng tubig dito. Tingin lang tayo dito. Sira-sira na yung siguro. Grabe, malawak. Ito kasi, mga guys, sa mga hindi po nakakaalam, ito po yung Glan River na tinatawag. Ayan. So, kung tuloy-tuloy ka hanggang doon, yan, mapupunta ka sa area kung saan nalunod si Jhorus. Ayan, oh. Malalim to dito, mga Q. Ayan. Halata talaga na malalim. Kasi pag medyo blue yung tubig, malalim yan. Pero malakas pa yung hangin. Grabe yung current ng tubig. Baba tayo. Kasi may mga nagsabi, mga na dito, malamang sa dagat. Lakas ng hangin. Ayan. Kung titingnan mo yung paligid, mga kayo, may mga bahay naman. Ayun, may bahay doon sa kabila. Dito rin, may mga bahay. Ayan, mga bahay din dyan. Ngayon pala yung 11 days na hindi pa nakikita si Jhorus, mga ka-Q. Ayan, kayo mga possible. Sa YouTube ko lang ito i-upload, ha? Hindi ko na ito i-upload sa Facebook, mga ka-Q. Ayan.
Para kayo kung gusto niyo pumunta dito, magkaroon kayo ng sarili niyong paghahanap. Kasi ngayon, mga Q, kanya-kanya na talaga yung paghahanap ng mga tao, mga Q. So, hindi na doon nagpo-focus sa area kung saan siya nalunod, kundi dito na sa mga area na palabas na, yung medyo malayo na doon sa lugar kung saan siya nalunod. Doon na talaga. Lalong-lalo na doon sa may bukana, sa labasan nitong ilog na 'to, doon na sa dagat, mga Q. So, yung mga kalapit kasi dyan, Kalibo, New Washington, yan, yun yung mga malapit na area. Yan, kung pwede bang puntahan yung katawan. Dito, Makato area, yan, Tangalan, yan, Tangalan River, mga ganyan, mga Q. Grabe, napakalawak. First time ko rin makapunta dito, mga Q. Yan. Ito kasi pag naiisipan ko kasi sa isang lugar na puntahan, tulad dito, yung mga nadadaanan ng katawan niya, kung pwede, ay pinupuntahan ko. Kasi tinitingnan ko talaga yung mga portion na pwede niya pagdaanan ng katawan niya, mga Q. Ayun, oh, hanggang dun, oh. Kita niyo yung malawak na seawall na yan, mga Q. Marami namang tumutulong, hindi naman sila pinababayaan. May mga individual naman na tumutulong dito. Kanya-kanya na kasi ngayon hanap, mga Q. Kusang loob na talaga. Yan. Kasi hindi na kaya ng mga rescue. Ano na, naano na nila doon lahat, naikot na nila doon lahat. Hindi talaga nakikita. Grabe, malawak dito. Pero sana hiling natin makita na, yan, respeto natin sa pamilya. Yan. At yung mga nagpapalaganap ng mga fake news ngayon, yung mga iba't ibang mga kung ano-ano nakikita dyan sa Facebook. Yan, dyan sa Facebook marami talaga eh. Yan, wala na ngang maitutulong kung ano-ano pa yung ginagawa, kung ano-ano pa yung sinasabi. Ayan, guys, huwag naman tayong ganyan. Tulong lang kayo kung meron kayong gusto. Tulong lang kayo sa abot ng inyong makakaya. Kung wala, huwag na kayong gumawa ng kung ano-anong kwento. Ayan, kasi hindi naman po maganda yan. Ayan, respeto natin yung pamilya. Ayan, ako, dito ko na lang siya ina-upload sa YouTube. Ayan, para mas limited lang po yung makakita. Kasi sa Facebook, mga Q, sobrang dami na po akong nakikita hindi maganda. Ayan, meron pang hindi ko maintindihan kung anong pakay ng iba. Meron din may mga tumutulong pero nababash pa rin. Huwag sanang ganun, guys.
May mga tumutulong, bukal naman sa kalooban nila yung pagtulong. Huwag natin gawa ng hindi maganda. Sa halip tayo rin, gumawa tayo ng paraan kung paano tayo makatulong. 'Di ba? Pwede kayo mag-ikot-ikot diyan. Malapit kayo sa baybayin, yung bahay niyo malapit. Pwede niyo tingnan yung mga possible na puntahan ng katawan. Okay lang naman yun, tingnan niyo lang. Check niyo lang, malay natin nandun.